Mataas na ang cholesterol pero hindi mo naiiwasang laging kumakain sa labas or laging napapakain ng prito, here's a solution for you. Number one, make sure that you have high fiber intake from your fruits and vegetable. Pag hindi din laging available, you can take our Fiber Bond supplement. So, ang ginagawa nito, it blocks off the fat from the food that you eat. Tapos, pag naglabas tayo ng dumi, sasama siya doon ng buo. So, walang feeling na kada uutot tayo ay may sumasama na oil. Pangalawa, yung mga inumin mo, stick to plain water. Huwag nang dagdagan ng mga flavored drinks para hindi na lumaki ang tiyan dahil sugar can also cause belly fat. Pwede ka ring mag-add ng ating fat burner tea because this helps you digest your food faster and also nakaka-burn siya ng fat. So kung meron ng stored fats na nandyan na sa katawan mo, makakatulong to para matunaw siya. So meron kang fat blocker para hindi na madagdagan at meron kang fat burner para tunawin yung nandyan na sa iyong katawan. Number three, of course, eat as much as possible lutong bahay. So instead of fast food, mga deep fried na pagkain, kung hindi nakakaluto sa bahay, piliin mo yung mga karinderya o kaya lutong Pinoy, no? Kasi pwede kang may options na sinabaw, hindi lahat prito. So are you looking for a wellness coach that will allow you to eat 4 to 5 times a day habang minamanage mo ang iyong weight pero nutrition-based ang program? Usap tayo!